Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo naka-subscribe at bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. Ngayon po ating tatalakayin at ano ba ang Universal Social Pensions? Ang Universal Social Pensions ay mga pensyon na ibinibigay ng gobyerno sa lahat ng matatandang mamamayan, anuman ang kanilang kita o estado sa buhay. Ito ay isang uri ng social protection scheme na naglalayong magbigay ng pangmatagalang seguridad at suportang pinansyal sa mga matatanda. Ang mga pangunahing katangian ng Universal Social Pensions ay Universality: lahat ng mamamayan na umabot sa isang tiyak na edad ay kwalipikado, walang kinakailangang means test o pagsusuri ng kita. Non-contributory, hindi kailangan ng kontribusyon mula sa mga tatanggap para sila ay maging kwalipikado, ang pondo ay karaniwang nagmumula sa buwis ng gobyerno. Regularity, ang pagbibigay ng pensyon ay regular at tuloy-tuloy upang matiyak ang sustenableng suporta sa mga matatanda. Ang layunin ng Universal Social Pensions ay mabawasan ang kahirapan sa mga matatanda at bigyan sila ng dignidad at seguridad sa kanilang pagtanda. Kailan makakatanggap ang mga seniors ng Universal Social Pension? Ang edad kung kailan makakatanggap ang mga seniors ng Universal Social Pension ay nag-iiba depende sa bansa at sa mga patakaran ng kanilang social pension system. Narito ang ilang halimbawa. Philippines, sa ilalim ng Republic Act 9994, Expanded Senior Citizens Act of 2010, ang mga matatanda na edad 60 pataas ay maaaring makakuha ng iba't ibang benepisyo, kabilang ang social pension para sa mga indigent senior citizens na edad 60 pataas. Subalit, hindi ito universal sapagkat mayroon pa ring mga pagsusuri ng kita. South Africa, ang mga matatanda na edad 60 pataas ay kwalipikado para sa old age pension na hindi nangangailangan ng kontribusyon, ngunit mayroon itong means test upang matukoy ang pagiging karapat-dapat. Bolivia, ang universal social pension na tinatawag na Renta Dignidad ay ibinibigay sa lahat ng mamamayang edad 60 pataas, anuman ang kanilang kita o kontribusyon. New Zealand, lahat ng permanent residents na edad 65 pataas ay tumatanggap ng Universal Superannuation Pension. Sa pangkalahatan, ang edad ng pagiging karapat-dapat para sa Universal Social Pension ay kadalasang nasa pagitan ng 60 hanggang 65 taong gulang, ngunit maaaring magbago ito depende sa partikular na batas at patakaran ng isang bansa. Dito sa Pinas, kailan ito maipapatupad ang Universal Social Pension? Sa kasalukuyan, wala pang Universal Social Pension System sa Pilipinas na nagbibigay ng pensyon sa lahat ng matatanda anuman ang kanilang kita o estado sa buhay. Ang kasalukuyang sistema ng social pension sa ilalim ng Republic Act 9994, Expanded Senior Citizens Act of 2010, ay nakatuon sa mga indigent senior citizens, ibig sabihin, ang mga walang regular na kita o suportang pinansyal mula sa pamilya.
Ang pagpapatupad ng isang universal social pension system ay nangangailangan ng pag-aproba ng bagong batas mula sa Kongreso. Ito ay mangangailangan ng pagbalangkas ng batas. Isang panukalang batas na naglalayong magpatupad ng universal social pension ay kailangang ipasa sa Kongreso. Ang panukalang batas ay dapat magtukoy ng mga detalye tulad ng edad ng pagiging karapat-dapat, halaga ng pensyon, at ang pinagmumulan ng pondo. Pagsusuri at pag-aproba. Ang panukalang batas ay dadaan sa proseso ng pagsusuri, pagdinig, at pag-aproba ng parehong Kamara ng Kongreso at Senado. Pagpirma ng Pangulo. Kapag napagtibay na ng Kongreso, ang panukalang batas ay kailangang pirmahan ng Pangulo upang maging ganap na batas. Pagpapatupad. Kapag naging batas na, ang mga ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, ay maghahanda ng mga kinakailangang hakbang para sa implementasyon ng Universal Social Pension, kasama dito ang paglikha ng mga patakaran at regulasyon, pati na rin ang paglaan ng kinakailangang pondo. Sa ngayon, ang mga panukalang batas na naglalayong magpatupad ng Universal Social Pension ay isinusulong sa Kongreso, ngunit wala pang tiyak na petsa kung kailan ito maipapatupad. Ang proseso ay maaaring tumagal ng ilang taon depende sa maraming salik tulad ng political will, budget allocation, at iba pang legislative priorities. Paglilinaw na ayon sa update na sa ikatlong pagbasa at final reading na ang panukalang batas ng Universal Social Pension sa madalit sabi ay maipapatupad na sa lalong madaling panahon, ang lahat ng senior citizen sa buong bansa at matatanggap na ang Universal Social Pension. At muli, sana naibigan nyo at naliwanagan po kayo ano ba ang Universal Social Pension para sa mga senior citizen, at please like, share, hit notification bell for my new video update. Thank you.